Kuya Pusoy, na po muna.
Oo nga. Princess, thank you, sir. Salamat ha, dito niyo ako pinatuloy. Pero promise, short time na ako dito.
Mm.
Dahil nakahanap na ako ng racket bilang kargador sa Kali eight. Konting ipon na lang, doon na ako maghahanap.
Sir, okay lang yun. Basta dito ka muna hanggang makaipon ka.
Sir, alam niyo, hindi naman ako nag-aalala dahil alam ko mabubuti kayo mga tao. Pero, nahihiya lang talaga ako kasi alam kong magastos sa bahay eh. Ang hirap palang mag-adjust sa buhay sa labas, sir. Parang nasanay na ako sa buhay sa Oblo. Pero, napakalaking bagay talaga dito, sir, na tinulungan niyo ako. Thank you talaga.
Kuya Pusoy, parang pamilya na namin kayo eh. Basta magsisikap po tayong lahat para sabay-sabay tayo aahon, okay?
Okay, sige, babalik ko lang to, sayang.
<laughs>
Thank you.
Mommy D, bakit parang kanina ka pang tahimik?
Hmm. Wala, naiirita lang ako. Kasi yun lang yung party mo. Alam mo, matagal ko nang pinangarap na magkaroon ka na bongga na party, pero parang meeting lang. Dapat nagpa-press con na lang ako.
It's fine, Mommy D. Tal, darating din yung time na ikaw na talaga yung magiging mommy ko. Kahit yearly pa tayo mag-party.
Tama.
So, do you have a plan yet? Kung paano mo paghihiwalay ang mommy at daddy ko?
Eto, chika lang ah.
Mm.
Si Celestial M, yung singer. Kakahiwalay lang sa asawa. Kasi may nangyari daw aksidente doon sa Junakis niya habang nasa tour sila sa India.
What's the point, Tita Jen?
<laughs> Nak, yung ibig niyang sabihin eh, pwede natin gamitin yung ideya na yon. Pwede natin palabasin na naipahama ka ni Sharlene para tuluyang mabasa ang papel niya sa daddy at lola mo. Diba?
Now that sounds like a plan.
Good job, Cass.
Ito na! Naku, bakit, bakit ka kumain na niyan? Mm.
Feeling ko naman mas masarap to.
Ito na.
Which was good.
Ito, ito, ito. I want you to try this.
Okay. Uh,
There. Mamaya na yan, daya mo. Hindi mo tuloy matitikman yung...
pwede ko ipatong, di ba?
Mm. <laughs>
Is that my favorite?
Yes, tara! Ito, ito, ito.
Gosh, triple chocolate.
Ay, careful, careful. Mm. It's hot, ha? Baka mapasok ka.
Yes.
Nag-decide kami ng daddy mo na we'll have an extended birthday celebration for you.
I have a perfect family.
Of course.
Um, Mom, I was thinking about taking up design classes in college.
Hmm?
Kaya naisip ko pa lang as early as now, can I help you with designing bags and shoes sa shop mo? Para, you know, mas appealing din sa young.
Wow.
Libby, I, I never knew na mahilig ka pala sa designs. Of course, pwede kang sumama sa akin. Bonding na rin natin yun, anak. I will take you to the whole process, from designing, to sourcing to the materials, and up to the production.
That's exciting! Alam mo, I can join you next time kapag bumili ka ng mga materials and I wanna also check some fabrics and beads. Kaya, Mom, schedule na natin to agad na.
Oo naman. <laughs> Tikman mo muna yan.
Yes, favorite!
<laughs> Really?
This is so good. Oo.
I'll go, Mama.
<laughs> Sige.
This is really good. Mm, mukhang okay na okay na kayo na anak mo, ah.
Sana nga tuloy-tuloy.
Mm, ma'am.
Sarap ba?
Oo. Siyempre, ikaw may gawa. Hmm? Thank you. Mm.
Mm.
Happy for you.
Patry nga.
Hello? Mommy, nagawa ko na yung first step. I-ready mo na yung susunod.